Isipin mo to, isang teenager mula sa isang maliit na bayan sa Maine na dati naglalaro lang sa isang simpleng high school gym. Fast forward ngayon sa two thousand twenty-five, the kid is now the number one overall pick ng Dallas Mavericks sa nakaraang N B A Draft. Sinasabi ng marami, baka siya ang susunod na generational superstar. Pero paano siya nakarating dito? At ano ang mga numero at milestones na nagpatunay na iba talaga ang batang ito? Ito ang kwento ni Cooper Flagg. Welcome back sa PrimeLab Sports, tahanan ng mga kwento ng mga rising stars, mga alamat at lahat ng dramatic turns sa mundo ng basketball. Kung gusto mo ng ganitong talakayan, huwag kalimutang mag-subscribe at hit ang bell icon para ikaw ang unang makakaalam ng susunod na big story. December two thousand six, pinanganak si Cooper sa Newport, Maine. Para sa mga hindi familiar, maliit na lugar lang ito. Tahimik, malayo sa glamour ng basketball hotbeds tulad ng New York o Los Angeles. Pero sa bahay nila Flagg, basketball ang kultura. Nanay niya, si Kelly, naglaro ng college hoops. Tatay niya, si Ralph, may background din sa laro. At maging kanyang kambal na si Ace, mahilig din sa sports. Sa Nokomis Regional High School, freshman pa lang siya, pero naglabas agad ng nakakagulat na stat line. twenty point five points, ten rebounds, six assists, halos four steals at halos four blocks kada laro. Isipin mo, isang fourteen-year-old kid nagdo-dominate ng varsity level competition. Dahil dito, siya ang naging unang freshman na nanalo ng Maine Gatorade Player of the Year. At para tapusin ang kwento ng freshman season niya, nagbigay siya ng twenty-two points at sixteen rebounds sa state championship game. Resulta, title para sa Nokomis at biglang sumikat ang pangalang Cooper Flagg. Pero alam ni Cooper, kung gusto niyang seryosohin ang N B A dream, hindi sapat ang Maine. Kaya lumipat siya sa Montverde Academy sa Florida, isang basketball powerhouse na nag-produce ng mga N B A players tulad nina Ben Simmons at Cade Cunningham. At doon, lumabas ang full potential niya. Sa Nike E Y B L Peach Jam Tournament, nag-average siya ng halos twenty-five points, thirteen rebounds, seven blocks, six assists per game. May laro pa siya kung saan gumawa siya ng thirty-eight points, sixteen rebounds at twelve blocks. Hindi na ito pang high school numbers. Ito ay pang future N B A lottery pick na. Sa regular season ng Montverde, nagdala siya ng sixteen point five points, seven point five rebounds, three point eight assists at two point seven blocks per game. At pinangunahan niya ang team sa isang thirty-four zero undefeated season at national title. Mga award na tinanggap niya bago pumasok ng college: Gatorade National Player of the Year, Mister Basketball U S A, Naismith Prep Player of the Year, McDonald's All-American. Para sa isang teenager, kumpleto na agad ang resume. two thousand twenty-four, pumasok siya sa Duke University at doon hindi na siya prospect lang, naging star. Sa debut game niya kontra Maine, naghatid agad siya ng eighteen points, seven rebounds, at five assists. Parang sinasabi niya sa lahat, "Handa na ako." Season averages niya sa Duke, nineteen point two points, seven point five rebounds, four point two assists, one point four steals, one point four blocks. Efficiency, forty-eight percent shooting mula sa field, thirty-eight percent mula sa tres, eighty-four percent sa free throws. Ibig sabihin, hindi lang siya scorer. Very efficient scorer siya. Pero itong highlight, sa laro kontra Notre Dame noong January eleven, two thousand twenty-five, nag-drop siya ng forty-two points, six rebounds, at seven assists. Freshman record sa Duke, freshman record din sa A C C history. At hindi lang yun, sa buong season, nag-lead siya ng lahat ng major categories para sa Duke. Tapos dinagdagan pa ng A C C regular season title at mga individual awards gaya ng A C C Player of the Year, Rookie of the Year, Wooden Award at Naismith College Player of the Year. Kung casual fan ka, isipin mo na lang na parang Zion Williamson level na hype, pero mas balance kasi parehong offense at defense kanyang dalhin. April two thousand twenty-five, nagdeklara si Cooper para sa N B A Draft at lahat ng scouts, isang sinasabi, "He's the guy, the clear number one." Pero may twist. Ang Dallas Mavericks may one point eight percent chance lang na makuha ang top pick. Pero sa draft lottery, sila ang tumama. June twenty-six, two thousand twenty-five, Barclays Center, Brooklyn, New York. Punong-puno ang arena. Million watching live around the world. Lumapit ang commissioner at sinabi ang mga salitang nagbago ng buhay ni Cooper. With the first pick in the two thousand twenty-five N B A Draft, the Dallas Mavericks select Cooper Flagg from Duke University. At boom, history. Mula sa maliit na bayan sa Maine. Ngayon, siya na ang franchise cornerstone ng Mavericks. July three, two thousand twenty-five, opisyal na pinirma ni Cooper ang kanyang rookie contract. Four years worth sixty-two point seven million dollars.
Unang taon, halos thirteen point eight million dollars agad. At hindi siya naghintay. Agad niyang inanunsyo na maglalaro siya sa N B A Summer League. Gusto niya na agad patunayan na ready na siya para sa pros. Dallas General Manager Nico Harrison called him a generational talent. Analysts compared him to players like Paul George, Jayson Tatum, at even young Kevin Garnett dahil sa defense at versatility. Strengths niya, versatility. Kaya niyang maglaro inside and outside. Defense, natural shot blocker, at may elite timing. Weaknesses niya, physicality ng N B A. Kailangan pang magdagdag ng size at strength. Consistency from long range. Kahit thirty-eight percent sa college, ibang level ang N B A defense. Pero tandaan mo, eighteen years old lang siya. At kung makapag-adapt siya agad, pwede siyang maging susunod na mukha ng N B A. Ngayon, tanong ko sa'yo, sa tingin mo ba si Cooper Flagg na ang susunod na once in a generation superstar? O baka hype lang muna at madadaig siya ng pressure ng N B A? Comment mo dyan sa baba. Gusto ko marinig ang opinion mo para sa PrimeLab Sports Community. Ang paglalakbay ni Cooper Flagg ay kwento ng determinasyon mula Maine hanggang Duke, hanggang sa N B A draft stage sa New York. At ngayon, nasa Dallas Mavericks na siya. Ang tanong, handa na ba siya na maging bagong mukha ng franchise? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang i-like, share at mag-subscribe dito sa PrimeLab Sports. Kita-kits sa susunod na episode. This is PrimeLab Sports. Ciao!